Paano kung lahat ng bagay sa mundo mula sa mga gusali, mga bahay, mga sasakyan, mga kalsada, at kahit ano pang gawa ng mga tao ay pinturahan ng puti? Mapapababa ba nito ang konsumo sa kuryente ng buong daigdig at posible ba talaga nitong labanan ang nangyayaring pagbabago sa klima? Sa tuluyang pagtaas ng global na temperatura, di magtatagal ay haharap na ang buong mundo sa malawakang pagkalipol ng iba't ibang mga halaman at hayop, pandaigdigang kagutuman, at hindi mapeprediktang mga panahon at sakuna. At kung hindi pa agad masusolusyonan ang pag-init ng planeta, pag permanente lang itong tumaas ng six degrees ay hindi malabong maubos na rin ang buong sangkatauhan. Marami ng ideya ang kasalukuyang sinisimulan para malabanan ito at isang naiisip na paraan ay ang pagpinta sa iba't ibang mga bagay ng kulay puti. Ang araw ay may iba't ibang uri ng liwanag gaya ng visible, infrared, at U V light kung saan kapag ang sinag ng visible light ay tumama sa isang bagay, ang enerhiya nito'y maaaring tumalbog o mahigop sa nasabing surface. Ang bahaging ito ng liwanag na tumalbog pabalik ay tinatawag na albedo kung saan gaya sa mas maitim na bagay tulad ng mga aspaltong kalsada, ang pagkakaroon nito ng mababang albedo ay katumbas sa paghigop nito ng mas maraming liwanag na nauuwi sa pagiging mas mainit ng ganitong mga material. Kabaliktaran naman ito halimbawa ng mga nyebe na may napakataas na albedo at nakakapagpatalbog ng aabot sa ninety-five percent ng solar radiation. Sa kasalukuyan, ang buong mundo ay may thirty percent na albedo at ang ganitong mababa na bilang ay nangangahulugan na ang planeta ay mas humihigop ng liwanag na nagreresulta sa pagtaas ng temperatura. Pinapababa rin ng nagbabagong klima ang albedo ng daigdig kung saan kapag ang mundo'y mas umiinit, mas mabilis ring naglalaho ang mga yelo sa mga dulong rehiyon ng planeta at sa unti-unti nitong pagkawala, mas kakaunting liwanag ang napapatalbog ng mundo pabalik sa kalawakan na lalo pang nagpapababa sa albedo nito. Ang ganitong paulit-ulit na siklo ang dahilan kung bakit lalong tumataas ang temperatura ng planeta, pero kung karamihan sa mga bagay na nasa paligid ay kulay puti, mas madali itong mapapabagal. Kung mapapataas ang albedo ng daigdig dahil sa pagiging puti ng iba't ibang mga bagay, mas mapapatalbog ng mundo ang liwanag na nanggagaling sa araw na mauuwi sa pagbaba ng temperatura sa komportableng antas. Ideal rin ang paggamit ng natatanging pintura na kayang mapatalbog ang higit sa ninety-five percent ng paparating na liwanag at kayang pababain ang temperatura ng iba't ibang surface ng halos two degrees kumpara sa nakapaligid na temperatura ng hangin. Para maisakatuparan ang ganitong plano na mapataas ang albedo ng ten percent, tutumbas sa animnapung libong swimming pool na dami ng pintura ang kakailanganing gamitin sa lahat ng syudad sa buong daigdig.
At kung ito'y sisimulan na ngayon, pagdating ng twenty-three hundreds ay bababa na ang global na temperatura ng zero point zero seven degrees. Pero sandali, ganun lang kaliit ang magiging diferensya sa napakahabang panahon na yon? Marahil napakaliit lang kung pakikinggan, pero ang ganitong pagkakaiba sa temperatura ay katumbas na ng pag-alis sa emisyon ng lahat ng sasakyan sa buong mundo sa susunod na tatlong dekada. At kahit umabot pa ng ilang siglo bago mangyari ang ganitong pagbaba sa temperatura ng planeta, magandang malaman na meron din itong mga agarang epekto. Sa paggamit ng ganitong pintura, mababawasan ang tinatawag na urban heat island effect kaya naman mababawasan rin ang labis na pagdepende sa iba't ibang appliances tuwing tag-init na mauuwi rin sa mas mababang bayarin sa kuryente. Pero dapat malaman na ang matinding sinag mula sa puting kapaligiran ay makakaapekto sa nakasanayan ng marami kung saan kakailanganin na ang pagsusuot ng shades upang maprotektahan ang mga mata sa ganitong liwanag. Isa pa, hindi rin magiging sapat kung pagpipintura lang ng puti sa paligid ang gagawin para labanan ang kasalukuyang krisis sa klima na hinaharap ng buong mundo dahil nandyan pa rin ang napakalaking problema sa greenhouse gas effect. Sa pagtaas ng level ng carbon dioxide at methane sa atmosphere, kasabay itong umiipon ng infrared radiation na patuloy na nagpapainit sa planeta. Kaya naman bukod sa paggamit ng pinturang puti at iba pang mga pamamaraan para malabanan ang tumataas na temperatura ng daigdig, malaking bagay kung ito'y sisimulan ng bawat isa sa mga pinakasimpleng solusyon na kung pagsasama-samahin ay siguradong malaki ang maitutulong sa preserbasyon ng buong mundo.